Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na mayroong mga sadyang kakaibang nilalang ang sinasabing naninirahan daw sa ating planeta na kung sakaling makita mo man ay sigurado ako na hindi mo makikita pang muli? Kaya mula sa pinakapopular na halimaw sa Himalayas hanggang sa matinik ngunit maamong demonyo sa Australia ay pag-usapan natin ang 10 kakaibang nilalang na isang beses pa lamang natin nakita. Kaya kung handa ka nang makilala ang mga ito ay simulan na natin. Number 10, Yeti. Alam mo ba na mayroong isang uri ng halimaw mula sa bulubundukin ng Himalayas na sa sobra daw mahiyain ay kahit nilang dekada ng pinaghahanap ng mga tao ay hindi pa rin makita magpasa hanggang ngayon? Ang Yeti ay ang isa sa pinakapopular na mythological na halimaw sa lahat. Dulot na sadyang napakadaming mga kwento patungkol sa nilalang na ito na dahil sa mga karagdagang mga larawan at video na sinasabing nagpapakita daw sa kanya ay talaga namang napakaraming mga tao na ang naniniwala na totoo ang Yeti. Humigit kumulang 10 talampakan ang tangkad na sinasabi ng mga Yeti, kung saan ang kanilang balahibo ay kulay puti ang kulay na nakatutulong daw upang kahit na mayroon silang malaking pangangatawan ay madali lamang silang nakakapagtago at nakakapagbalat kayo sa yelo na kadalasang bumabalot sa mga bundok sa lugar kung saan sila sinasabing naninirahan. Number 9, Megalania. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na mayroong isang uri ng butiki noong unang panahon na sinasabing kasing laki ng mga dinosaur? Ito ay ang mga Megalania prisca na may hawak sa titulo ng pagiging pinakamalaking butiki sa buong kasaysayan ng ating planeta, kung saan sinasabi na kayang umabot sa haba na 11 hanggang 20 talampakan ng pangangatawan ng nilalang na ito na talaga namang nagpapakita kung gaano kadali na lamang para sa kanila na kainin tayo kung sakaling buhay pa sila hanggang sa ngayon. Naubos ang mga Megalania dahil sa pag-uubos ng ilang mga nilalang na kanilang itinuturing na pagkain na kalaunan ay naging dahilan sa kanilang unti-unting pagkaubos na talaga namang dapat nating ikasalamat dulot na kung buhay pa sila sa kasalukuyan ay sadyang mahihirapan ng ating buhay mapaloob man o labas ng ating tinitirhan. Number 8, Chupacabra. Kung sa Himalayas ay sikat ang halimaw na Yeti, meron din naman na kumakalat na balita sa bansang Amerika patungkol sa isang kakaibang halimaw na kung tawagin nila ay Chupacabra na may kasalanan daw sa pagkamatay ng maraming mga tupa, kambing at iba pang hayop sa bukurin sa bansa Kung saan ayon sa mga nakakita raw sa halimaw ay mayroon itong itsura na para bang isang asong walang buhok na may pulang mga mata na nagpapakita ng pagiging mabangis ng hayop. Kung saan kahit na walang patunay na nagpapakita na totoo nga ang chupacabra ay sadyang marami pa ding mga magsasaka ang naghahanda dito sa takot na atakihin ng nilalang ang kanilang mga alagang hayop. Number 7, Yowie. Sa bansang Australia ay merong isang sikat na halimaw na kagaya ng mga chupacabra at yeti ay sadyang popular sa kanilang lugar. At ito ay ang Yowie na para daw isang unggoy o tao na mayroong kakaibang itsura sa kadahilan ng sadyang malapad daw at flat ang ilong ng mga Yowie na nagbibigay sa kanya ng nakakatakot na itsura na talaga raw magpapataas ng balahibo ng kahit na sinong makakakita. Sinasabi din na agresibo ang mga Yowie kung saan dagdag sa kanilang matatalim ng mga kuko at tangkad na sinasabing umaabot sa halos 7 talampakan ay sadyang madali lamang nila tayong mapapatay at masasaktan kung sakaling atakihin nila tayo. Number 6, Narwhal. Dumako naman tayo sa hayop na narwhal na hindi kagaya ng mga nakaraang nilalang sa ating listahan ay totoo ang hayop na ito na kahit pa maraming mga larawan na nagpapatunay sa kanila ay hindi pa din maitatanggi na sadyang kakaiba ang kanilang itsura kung saan tila ba isa silang seal na may isang mahabang sungay sa kanilang ulo na nagiging dahilan para magmistula silang unicorn kung saan kahit na matagal nang pinag-aaralan ng mga eksperto ang hayop na ito ay hindi pa din nila matukoy kung para saan ang kanilang sungay at paano ito nakakaapekto sa pamumuhay ng mga narwhal. Number 5, Ogopogo. Ang ating mga tubigan ay sadyang napupuno ng mga misteryo kung saan hindi pa rin natin sigurado kung gaano kadaming mga hindi pa nadidiskubring nilalang ang nagtatago lamang dito, kung saan ang isa sa pinaniniwalaan ng mga tao na halimaw sa tubig ay ang Ogopogo na mula sa bansang Canada na sinasabing isa raw mahabang dragon o ahas na naninirahan sa mga lawa, kung saan ayon sa mga residente ng lugar ay kailangan na magbigay ng alay muna rito para hayaan silang makadaan ng Ogopogo na agad raw aatake sa kanila kung sakaling hindi nila ito bigyan ng makakain bago sila tumawid sa lawa. Maraming mga retrato at video ang sinasabing nagpapakita raw ng Ogopogo, ngunit dahil hindi malinaw ang mga ito at hindi pa sigurado kung totoo nga ba ay hindi pa rin sinasabing tunay ang halimaw na Ogopogo. Number 4, Haast's Eagle.
Sa kasalukuyang panahon ay walang tatalo sa Philippine Eagle pagdating sa pagiging pinakamalaki sa lahat ng agila. Pero lumaban na noong unang panahon ay merong namumuhay na agila na magiging dahilan para ikonsidera nating sisiw lamang ang Philippine Eagle kung ikukumpara sa kanya. Ito ay ang Haast's Eagle na sinasabing mayroong bigat na kayang umabot sa 13 kilo. Nagpapakita lamang kung bakit sila ang itinuturing na pinakamalaking agila sa kasaysayan ng ating planeta, kung saan nakalulungkot isipin na tayo ang may kasalanan kung bakit naubos ang dambuhalang ibon na ito sa kadahilan ng madalas natin silang hinuhuli noon na naging dahilan para mabilisang bumaba ang kanilang populasyon hanggang tuluyan na nga silang maubos. Number 3. Saiga Antelope. Ang isa sa pinakakakaibang uri ng hayop na iyong makikita sa iyong buhay ay ang Saiga Antelope na mapapansing mayroong ilong na para bang namamaga, na ayon sa mga eksperto ay nakatutulong daw sa hayop para madali silang makahinga kahit pa sa maalikabok ng mga lugar at pati na rin madaling masingot ang malamig na hangin na talaga namang nagpapakita kung gaano na lamang kagaling mag-adapt ang hayop na ito sa lugar na kanyang tinitirhan. Sa kasamaang palad ay kahit na mukhang kayang mabuhay ng mga Saiga Antelope sa ating kalikasan ay kasalukuyang paubos na ng paubos ang kanilang populasyon dahil sa labis na pagkaubos ng habitat na kanilang tinitirhan na posible raw maging dahilan para sa susunod na mga taon ay hindi na natin makita pang muli ang kakaiba ngunit nakamamanghang hayop na ito. Number 2. Lowland Streaked Tenrec. Kahit pa mayroong cute na itsura at sadyang maliit na pangangatawan, ang nilalang na ito na kung tawagin ay Lowland Streaked Tenrec ay sigurado ako na hindi mo sila gugusting lapitan at hawakan. Sa kadahilan ng kagaya ng mga hedgehog ay matinik din ang likod ng hayop na ito na magdudulot ng matinding sakit sa sinumang matutusok, at dahil agresibo din ang mga Lowland Streaked Tenrec ay maaari silang mangagat na maniwala ka man o sa hindi ay kayang magdulot ng napakasakit na pakiramdam na sigurado akong hindi mo gugustuhin maranasan. Ang mga tinik din sa likod ng hayop ay kanilang ginagamit upang gumawa ng tunog na ayon sa mga eksperto ay paraan daw ng mga Lowland Streaked Tenrec upang makipagkomunika sa iba nilang mga kauri. Bago tayo dumako sa una sa ating listahan ay gusto ko munang makita mo ang larawan na ito kung saan makikita ang isang bangkay ng isang hayop na sadyang mayroong kakaibang itsura. Sa kadahilan ng kahit na mayroon itong pangangatawan na kagaya sa mga leon ay hindi pa din maitatanggi ang nakakagulat na dalawa nitong ulo na maaari daw magmula sa mutation mula sa mga eksperimento ng mga eksperto. Hindi man sigurado kung saan nanggaling ang hayop at kung ano nga ba talaga ito, ay hindi pa din maitatanggi na minsan lamang tayo makakakita nito sa ating buong buhay. Number 1. Thorny Devil.
Sa dinami-dami ng mga hayop sa ating planeta na gugustuhin mong hawakan, ay sigurado ako na ang nilalang na ito mula sa bansang Australia ang isa sa hindi mo na naising lapitan. At ito ay ang Thorny Devil na maniwala ka man o sa hindi, ay itinuturing na isa sa pinakamaamong reptile sa buong planeta na nagpapakita lamang na hindi tayo dapat bumase sa itsura ng isang nilalang sa panghuhusga sa kanila. Ang pagdedepensa ng mga Thorny Devil sa kanilang sarili ay sa pamamagitan ng pagbabago nila ng kulay at pagtatago sa mga damuhan kung kaya't hindi sila makadudulot ng anumang peligro sa atin. Basta't maingat natin silang hahawakan na nagiging dahilan para sadyang maraming mga tao ang nagtatangkang mag-alaga sa hayop na ito. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakadaming mga kakaibang nilalang ang naninirahan sa ating planeta. At dahil sadyang madami pa tayong hindi naiimbestigahan at nalilibot dito, ay posibleng marami pa tayong makikita at matutuklasan na bago at sadyang mas nakakagulat na nilalang. Kaya naman para sa'yo, alin sa mga nilalang na ito ang pinakagumulat sa'yo? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.